Pinag-ulingan.
Lubos.
Okay, tatay pa ito.
Nag-uling pa oh.
Ayos din pala, dirt.
Ito. Kiret, nag-uling pa. Oh, wala malaking kahoy na pinaputol oh. Namo.
Wala, bundok talaga ang tatay, ano.
Dalawang bundok.
Hindi, pagka rin nahawan.
Baka dito mo balmo.
Paaga pa kayo pa TV.
Problema, pag lalaglag.
Ubos, malalaking puno. Ayun, ginagawang hamba.
Dangerous. Are, hanggang dito na ata yan. Oh, ito.
Oo. Yan.
Maganda ang hayop din eh.
Baboy.
Malawak nga ito, bundok.
Mountain, boss.
Nasa ate pa kaya ito?
Oo.
Nasa isang ba? So, halos ng hektarya din pala, no?
Mahigit.
Ito, atin to. Putol ay.
Diyan tayo galing kahapon eh. Sinama tayo ni Alex.
Dito ba kitagan kapon?
Hanggang ibabaw pa.
Oo, malawak, malaki din pala.
<clears throat> Yung damo.
Bibili ng kamas pamanuod ng ultimatum. Galing na niya. Pag ako'y nakabisita at inabot ko siya riyan.
Ano na dyan pumunta?
Panapanabla kami. Aray, babaw na rin, Marina.
Tarik na yan, dirt.
Lahoy. Ikaw na lang.
Eh, kay tatay pa eh.
Itatay pa yan?
Ayan nga. Ay, tama na.
Ayan, sinasabi ko, boss, cancel.
<laughs>
<laughs>
Oh, lakit ikaw. Yan tayo kailangan din eh. Ano na walang dadaanan eh.
Ano mo ka, cancel ka sa akin.
Dini ka pa babangasan.
Ano na madulas.
Cancel ka. Si Ronel, gustong gusto rin makarating.
Ayun, sama mo.
Yan.
Kayong dalawa.
Cancel.
Ano mo, cancel?
Di ini yung daan. Sige. Ayan o, napakahirap ko.
<laughs> Namo.
Namo.
<laughs>
Namo ka. <laughs> Ano yan, Chong?
Namo.
Namo. Namo ka.
<laughs> Anong namo? Ay, di kabila.
Talas yan.
Anong namo? <laughs> Arenda, ano?
Namo ka.
Mga pinagputulan.
Dito na kami!
Aray.
<laughs> Namo! Talagang mountain. Malawak din pala ang tatay.
Ano nga rin patutukan?
Oh, wala nga. Saan landslide?
Wala na.
Ito na tayo landslide, no? Are?
Ang kabila. Oh, boss, tarik na, ari, oh.
Namo talaga.
Pag arinawan mo, tarik. No?
Namo. Hindi natin to, Dirt. Hindi natin. Ha? Baka hindi na to sa atin. Ang hirap din, hindi malaman ang patutuhan.
Oh, kinuha yung patutuhan, ano?
Mountain.
Pagbaba mo'y aga na.
<coughs>
Saan dyan ang ano? Yung paliwanag ko, doon pa. Labas ang ano, alak. Sabay ligo sa malamig.
Putang ina, pagbaba natin na rin.
Eh di, post-os.
Pagbaba natin alas 2 na.
Putang ina, dito tayo, Chok. Laging hango sa hukay ang aking galaw ni Dirt eh. Namo! Kuya, ano yan? Namo! Namo ka!
Ako makakita yung ano.
Buli rin, buli.
Walang yan. Trabaho na rin, no? Solar nila. Iya.